Yan, yan, maligo pa lang tayo. Alas sais pa lang tayo nag-umpisa. Alright, eh, yan mga karandom, magandang umaga. Ah, pasuyo lang, pasuyo. Ah, wag mo na tawag. Wag mo na tawag kasi medyo tagilid tayo. Imbes na matapos ko yung comment section, ah, hindi na tuloy. Kasi nagmamadali din ako mga karandom. Ah, kailangan ko tapusin yung comment section bago mag alas dose. Kasi alas dos pala yung ano, yung graduation. So, wag mo na tawag ha. Pasensya na doon sa ano, mag-send na kayo ng payment. Kasi makikita ko naman yan. Ah, ang inuuna ko, kiniklik ko lahat ng messenger. Hindi mo na ako nag-reply doon sa mga tanong kung mayroon pang ganito, ganyan. Uh, Ang hinahanap ko, yung mga payment. So, yung lahat na lang payment, no, okay na. Okay na lahat na ng payment. Sa Houdini pala, mga karandom, wala na ha. Wala na ang Houdini. Ah, zero. Zero na talaga yung Houdini. So, wala na tayong extra nun. Ah, sana ma may parating pa. Tapos sa uh, sa teddy bear naman. So may isa pang natira. So may nagtatanong din, anim yata sa Messenger. Ah, eh, alas dose. <clears throat> Saka na ako mag-oo sa inyo. Hindi ako nag-oo sa Messenger ha. Tinitingnan ko yung ano. Ah, kasi may nagbayad doon mga karandom na nagtanong lang kung magkano. So, okay yun, okay yun, yung mga ganun. Nagbayad na. Bali isa na lang, ang teddy bear. So, yung gustong humabol dyan, mamaya alas dose. Ah, uh, saka ko mag, saka ko na ibigay sa inyo yung tira doon sa comment section. Kasi, yung iba kasi, kagaya no kagabi sa Houdini, no? May nag-comment doon, tapos binalikan ko, wala na, nawala yung comment niya. Sumuntik pa siya mawalan. Ah, uh, ewan ko bakit, anong nangyari sa comment niya doon. So, nag-comment siya ulit yun, nakita ko. Ewan ko kung bakit. Ah, pumutok na yata yung <laughs> comment section natin dito. So, ganun lang.
Kayong nag-mind dyan na nag-reply naman ako na okay boss, antayin ko. So, walang labis, walang kulang. Yung, yung messenger ha, mamaya alas dose. Mamaya alas dose.
Aga.
Ibibigay ko sa inyo yan, yung isang piraso na yan. Kanina nag-message, five thirty ata sa messenger. So, ibibigay ko sa inyo yan, yung isang natira. Sa mga nagtatanong pala, nine five po. nine five. So, yun lang. Alright, eh, yan mga karandom. Maraming salamat sa pag-select. Bye-bye!